Oh, so magandang umaga sa inyong lahat mga katuka. So ito na yung day 4 namin, magli-layout kami. Ayan. So bali, kukuha kami sa kalsada ng 60, iangat namin sa ground floor. So ngayon, ito yung kalsada.
Baba mo dyan.
So kailangan natin ang kukunin yung levelasyon ng kalsada para angat natin yung ground floor sa poste.
Baba mo.
So bali, ito yung kukuha muna tayo ng 120. Ayan, galing sa ano? Galing sa kalsada, sa flooring. Ayan, guhit. Pawakan mo ulit ka, no? Kill diyo ang level. Tapos kuha kang ano, 60 galing sa flooring. So ngayon mga katuka, kailangan kukuha tayo ng 60 galing sa flooring ng kalsada. Yan yung levelasyon ng ating ground floor. So bale dadalhin natin yan sa estaka or butterboard. Ilan yan? Yung sa taas net. Sukatan mo. Hindi, galing na rito. Sa 60. Akin na. 60 rin. Oh, 60 rin. Tara. Yan, si Dio lang magdadala niyan. <laughs> So bale si Junjun tsaka si Tonton gumagawa ng barak. Sila yung bahala dun sa barak. So kami naman dito sa layout. So ngayon yung galing sa kalsada, yung 120, dadalhin natin dito sa stock natin. So bale may mga poste na tayo pang estaka mga katuka.
Yan?
Ayan.
Okay.
Oh, dito ka na Dio. Tapos ngayon sukatan mo, ibaba mo ng 60. 60 unit, di ba? Hawakan mo. Yan yung magiging flooring natin, yung ground floor. So kailangan natin ng panambak pa, no? <laughs> Tapos ngayon dito, guhitan mo rin, galing sa ano, 120, 60.
Marami-rami. Marami-rami nga hakutin panambak yan.
Oh, andyan naman si Dio, wala ang problema yan eh.
May taga ano, taga hakot.
Yan, 60 yan. So ngayon mga katuka, bago tayo mag-layout, kailangan tignan natin yung foundation plan. Ayan. So bali ito yung magiging layout niya. Ayan. So ngayon mga katuka, pag gagawa tayo ng butterboard paikot, so kailangan iisang sukat lang ang ating kukunin.
Kasi ngayon mga katuka, dito sa layout namin is, dito sa foundation plan is iba-iba yung sukat ng ating mga puting. So ngayon, pag gagawa tayo ng batterboard, kukunin natin yung pinakamalaking puting. So bali ito kasi yun mga katuka, iba-iba yung sukat ng ating puting. Ayan. Yung F1 C1 is ang sukat niya is 2 meters by 2 meters. So bali, ito yun mga katuka. Ayan. Yung F1 C1 na yan, ito yung 2 meters by 2 meters. So bali, 1, 2, 3, 4. 4 yan yung pinakamalaking puting natin mga katuka sa gitna ng layout natin. So ngayon, itong sa may harap na poste mga katuka, iba rin yung sukat ng ating puting. So bali, ito yun mga katuka. So F3 C1 na yan. So bali, 150 cm by 150 cm lang yung butas ng puting natin. So ngayon, para hindi tayo mahirapan pag lalagay ng batterboard, so kukuha tayo dito na sa malaki mga katuka. Dito na tayo mag-a-adjust para sa batterboard. So halimbawa, ito yung poste natin. Pag maghuhukay tayo, kukuha tayo niyan galing sa gitna, 1 meter, tapos papunta rin dito, 1 meter. So ngayon, para hindi tayo magka-problema sa batterboard, mag-a-adjust tayo ng galing dito sa gitna, gagawin natin 150 cm. So bali may allowance tayong 50 cm para hindi siya abutin ng hukay. So yung batterboard natin, naka-steady lang mga katuka. Hindi siya gagalaw kasi meron siyang 50 cm na allowance. So ganun dapat mga katuka pag nag-layout tayo. Nag-adjust tayo ng kahit 50 cm para sa ating batterboard. So hindi maaabala pag maghukay tayo mga katuka kasi meron tayong 50 cm allowance.
Bali, ang nililayout namin is ito mga katuka. So bali, galing dyan sa wall, aabanti kami rito ng 2 meters. Yan, 2 meters yan mga katuka. Tapos ngayon, ito na yung finish line ng poste. Ayan.
So ngayon mga katuka yan, nilalagyan na natin ng estaka. Ito na yung levelasyon natin na 60 galing sa kalsada. So ngayon, kukuha tayo rito ng 2 meters papunta rito. Tapos tatansian natin papunta ron. Tapos ngayon doon tayo kukuha ng eskwala. So let's go. Kunin mo net. Yun doon sa kabila ulit. Ano? Yan yan. Yung tansi na yan. Malapit sa tansi. <laughs> Ha? Grabe. So, grabe ang tambak ang kailangan natin dito mga katuka. Ayan yung pinaka ground floor niya. Yung may tansi na yan. Oh. So, yan yung elevate ng flooring. Tumas tayo. So, bale ito ang update ng day 4 namin mga katuka. Ayan. So, napaikutan na namin ng estaka. So, bale, binao namin yan. Nakabaon yung mga poste mga katuka sa lupa. Tapos yan yung levelasyon ng aming ground floor. So, kailangan ng maraming tambak. Ayan. Lubog na lubog yung lupa rito mga katoka. So, bali na layout na rin namin yan. Ayan. So, naka-eskwala na yan. Tansi na yan mga katoka. Ayan o. So, bala yan mga katoka. Na-eskwala na natin yung paglalatagan ng poste. Ayan. Andyan. Ayan, balagbag mo lang. Ganito lang. Ayan, ang foreman Kenneth. Ayan ang foreman namin.
Foreman daw. Ah, ikaw.
Mount, ano?
<laughs>
Mount, ano? Ano yun eh?
Mount Pinatubay.
Mount Sinai.
<laughs> Mount Sinai.
Mount Sinai.
Mount Sinai ng Cubao. <laughs>
So bali na layout na namin mga katuka. So Sabado ng tanghali ngayon, hapon pala. Mag-ukay na kami. So bali overtime kami ngayon mga katuka. Uwi kami linggo na.
Okay na.
Uwi kami linggo na. Yan.
Kita mo na yan?
Okay na yan. So bali ito yung layout natin mga katuka. Papakita ko sa inyo. Ayan. So bali kumuha tayo ng 4 meters galing doon. So bali ito yung pinakaposte ng bahay. Yung 4 meters. Tapos bali doon kami kumuha sa may sidewalk, 4 meters din. So wala sa eskwela yung lupa. Kaya kumuha kami ng eskwela dito sa may sidewalk. So bali rito malaki doon sa dulo. Dito 2 meters. So bali kumuha ko ng 2 meters galing sa wall papunta rito. Yun. Tapos ngayon papunta doon 10 meters. Kasi yung buong bahay is 10 by 10. So bali anim kami ngayon maghuhukay mga katuka. Si Junjun na yun, nagpuputol na ng minanumano niya muna yung 10 mm pang anilyo. So ayun na mga katuka, nakapag-layout na kami. Ayan. So ngayon, ang una namin ginawa is naglagay muna kami ng butterboard paikot. Ayan. So bali paikot yan mga katuka. So ngayon, bali ang sukat ng buong bahay is 10 by 10. Tapos ngayon, kumuha tayo ng 2 meters dito sa dinala natin dito. Galing dyan 2 meters. Tapos ngayon, galing naman dito sa 2 meters papunta doon is 10 meters. Tapos ngayon, galing dito papunta ron is 10 meters din. So ngayon, naka-eskwala na yan mga katuka. So bale, ang una natin gagawin pag nagli-layout ng bahay is
Batterboard muna paikot. Ayan. Tapos ngayon kukunin natin yung 2 meters galing sa wall. Ngayon nasa plano is 4 meters galing sa sidewalk papunta ron. So bali kumuha kami ng 4 meters papunta ron. Tapos 4 meters din galing doon hanggang dito. So bali dito kami kumuha ng eskwala. Ito. Ang tansi na yan. Tapos ngayon dinala namin doon hanggang doon. So bali may mga tansi na yan mga katuka. So bali nakatapat na dyan yung mga hukay-hukay. Mga hukay namin. So nakapag-umpisa na kami maghukay. So ngayon ito yung poste niya. Ayan, yung gitna niya. Dito matatapat yung poste papunta doon. So bali 12 poste ito mga katuka. Yung buong kabahayan ng 10 by 10. So bali na-layout na namin yan. Ngayon, hukay naman sa Lunes. So bali nagsimula na kami sa hukay, dalawa ng hukay. Tapos ngayon, yung level ng batterboard namin yan mga katuka, kailangan levelado yan. So ito yung inangat namin galing sa kalsada. So bali 60 yan mga katuka. So ngayon mga katuka, pag gumagawa tayo ng bahay, kailangan yung levelasyon ng ground floor natin is 60. So bali nakaangat to ng 60 sa kalsada. So bali kumuha kami ng levelasyon, paikot yan. Ayan mga katuka, nakalevel na yan. Yan. So bakit kinuha natin yung levelasyon ng 60? Kasi doon tayo magbabase para sa footing. So ngayon, ang footing nito mga katuka is, ayun, yung hukay is 2 meters by 2 meters. Ngayon, ang lalim niya is 150. So nakabase yan mga katuka sa plano. So sinundan lang natin yung plano. Ngayon, yung lalim ng poste mga katuka is 150. So ngayon, maghuhukay tayo ng 150. Tapos kailangan yung sukat natin 150 plus 60 is dapat 210. So ngayon, pag maghukay tayo, kailangan magsusukat tayo palalim. So sumakto siya ditong 210. 2 meters and 10 centimeter. So bali 2 story itong mga katuka. Ayan. So kailangan matibay yung batterboard natin mga katuka. Ayan. So makikita nyo may mga brace yan hanggang dun paikot. Dito may brace. So ngayon ang ginawa ko mga katuka, bawat tansi nilagyan kong brace. Yan. Para matibay, para pag hinatak natin yung tansi is hindi siya gagalaw. Ayan. So ito yung day 4 namin mga katuka.
So nakapag-layout tsaka nakapag-umpisa kami ng hukay. So bali tapos na rin yung barracks. Okay na yan, pati CR. So update tayo sa day 6 natin mga katuka. Day 5 para sa hukay.